Magandang araw sa inyong lahat. Ngayong araw, ating tutuklasan ang mga teorya na pinagmulan ng wika. Ano nga ba ang teorya? Ang teorya ay isang pag-aaral o pagsasaliksik ng isang bagay o pangyayari. Ginagamitan ito ng siyentipikong pamamaraan upang matuklasan pa o masaliksik pa ang isang bagay o pangyayari. Paham. Ito naman ay mga aklat na nagtataglay ng mga teorya ayon sa pinagmulan ng wika at kalikasan nito. Ngayon, tayo na ay dumako sa iba't ibang uri ng teorya. Ang unang teorya ay teoryang bawaw. Ang teoryang ito, maaaring ang wika raw ng tao ay mula sa paggaya sa mga tunog ng hayop. Ang mga primitibong tao di umano ay kulang sa bokabularyo. Marahil, ito ang dahilan kung bakit ang tuko ay tinatawag na tuko. Sunod ay ang teoryang dingdong. Kahawig sa teoryang bawaw, nagkaroon daw ng wika ang tao ayon sa teoryang ito sa pamamagitan ng tunog na nililikha ng bagay-bagay sa paligid. Ayon sa teoryang ito, lahat ng bagay ay may sariling tunog na siyang kumakatawan sa bawat isa. At ang tunog na iyon ang siyang ginagad ng tao na kalaunay nagbago at nilapatan ng kahulugan. Tinatawag ito ni Max Muller na simbolismo ng tunog. Teoryang Pupu. Ayon sa teoryang ito, unang natutong magsalita ang tao nang hindi sinasadya ay napapadula sila bunga ng mga masisidhing damdamin tulad ng sakit, tuwa, kalungkutan, sarap, takot, pagkabigla at iba pa. Teoryang Yoheho. Pinaniniwalaan ng lingwistang si A S Diamond na ang tao ay natutong magsalita bunga di umano ng puwersang pisikal. Hindi nga ba tayo ay nakalilikha ng tunog kapag tayo ay nag-e-exert ng puwersa? Teoryang Tata. Pinaniniwalaang may koneksyon ang kumpas o galaw ng kamay ng tao sa paggalaw ng dila. Ito raw ang sanhi ng pagkatuto ng tao lumikha ng tunog at matutong magsalita. Ayon sa nag-aral ng ebolusyon ng tao, ang salita raw ay mula sa mga galaw at kumpas na humantong sa pagkilala ng wika. Teoryang Tararabumdeay. Ang wika raw ng tao ay naugat sa mga tunog na kanilang nililikha sa ritual, na kalaunay nagpapabago-bago at nilapatan ng iba't ibang kahulugan. Teoryang Lala. Ang teoryang ito raw ay mga puwersang may kinalaman sa romansa, ang salik na nagtutulak sa mga tao upang magsalita. Eureka! Sadyang inimbento ang wika ng ating mga ninuno.
Ang ating mga ninuno ay may mga ideya ng pagtatakda ng arbitraryong tunog upang ipakahulugan sa mga tiyak na bagay. Rene Descartes. Hindi pangkaraniwang hayop ang tao, kung kaya't likas sa kanya ang gumamit ng wika, angkop sa kanyang kalikasan bilang tao. May aparato ang tao, lalo na ang utak, gayon din sa pagsasalita, upang magamit sa mataas at komplikadong antas ng wika. Plato. Nalikha ang wika bunga sa pangangailangan. Necessity is the mother of all invention. Sa paniniwalang ito, gaya ng damit, tirahan at pagkain, pangunahing pangangailangan ng tao ang wika, kung kaya't naimbento ito ng tao. Charles Darwin. Nakikipagsapalaran ang tao kung kaya't nabuo ang wika. Survival of the fittest, elimination of the weakest. Ito ang simpleng batas ni Darwin. Upang mabuhay ang tao, kailangan niya ang wika. Ito ay nakasaad sa libro ni Leo Berman na may pangalan na On the Origin of Language. Genesis chapter eleven, verse one to nine. Teorya sa Tore ng Babel o Tower of Confusion. Iisa lamang ang wika na ginagamit noon, kaya walang suliranin sa pakikipagtalastasan. Naghahangad ang mga tao na higitan ang Diyos. Winasak ng Diyos ang tore, at bilang kaparusahan, iniba-iba niya ang wika ng tao. Dahilang naghiwa-hiwalay ang mga tao ayon sa kani-kanilang wika at hindi na sila magkakaintindihan. Antropologo, naniniwala na ang kauna-unahang wika ay kahalintulad sa hayop. Subalit, dahil sa ang tao ay may mataas na kakayahang mag-isip, mas napaunlad at napalawak nila ang wika. Mananaliksik. Ang wika ay mayroong humigit kumulang sa isang milyong taon. Ito ay patuloy na umuunlad at nalilinang. Ang wika at kultura ay nagsimula sa payak na paraan at proseso. Ito ay patuloy na umuunlad hanggang sa ito ay nagkakaiba-iba at naging masalimuot. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Sana may natutunan kayo sa araw na ito.
Ang paksang ating tatalakayin ngayong araw ay tungkol sa wikang Filipino at pag-aaral ng kultura. Ang wika ay salamin ng kultura. Ito ay binigyang diin ni Alfred North Whitehead, isang edukador, pilosopong Ingles at mathematician. Ayon sa kanya, ang wika ay kabuuan ng kaisipan ng lipunang lumikha nito.
Ano nga ba ang wika? Ang wika ay kasangkapan sa pagpapahayag, paglinang at pagpapalaganap ng kultura. Ito rin ay ginagamit sa pagsasalin at pagmamana ng kultura sa susunod na henerasyon. Ang kultura naman ay tumutukoy sa paraan ng pamumuhay na nakagawian o nakasanayan na ng mga tao sa isang lugar. Ito rin ay binubuo ng mga panitikan, paniniwala, kaugalian, sining, batas, pagpapahalaga at iba pa. Ang ugnayan ng wika at kultura. Itinuturing ang wika bilang kaluluwa ng isang kultura. Nagbibigay ito ng pagkakakilanlan o identidad sa mga taong kabilang sa isang pangkat. Sinasalamin din ito o sinasalamin ng wika ang kultura ng isang lahi. Sa pamamagitan ng wika, higit na nakikilala ng isang tao ang kanyang sarili at kulturang kinabibilangan. Sa makatuwid, hindi nabubuhay ang isang wika kung walang kultura at hindi rin nabubuhay ang isang kultura kung walang wika. Ang kaalamang bayan o folklore. Ito ay ang mga umiiral na kwento, panitikan, paniniwala, ritual, gawi at tradisyon ng mga mamamayan sa isang pamayanan o kalinangan na nagpapasalin-salin sa iba't ibang lahi at pook, kaya't ito ay bukambibig ng taong bayan. So ang kaalamang bayan o folklore ay nabubuo dahil sa wika at kultura. Ang mga sining at likhang sining na nagmumula sa kaalamang bayan tulad ng mga katutubong sining at musika ay nagbibigay diin sa yaman ng lokal na kultura at sining. Mga uri ng kaalamang bayan. Una, awiting bayan. Ito ay mga awit ng mga Pilipinong ninuno na hanggang ngayon ay kinakanta o inaawit pa rin. Mga uri ng awiting bayan, una ang kundiman. Kundiman ay ang mga awiting may tema ng pag-ibig na malungkot at mabagal. Ginagamit ito para maipadama ang pagmamahal sa iniibig o pagmamahal sa bayan o bansa. Halimbawa ng kundiman ay ang Manang Biday ng mga Ilocano. Pangalawa, ang dungaw o dungaw. Ito ay makalumang tula at tradisyon ng mga Ilocano na inaawit bilang panaghoy o pagdadalamhati sa isang taong namatayan. Halimbawa, ang Panawan Asisina. Pangatlo, ang kumintang. Ito ay dating sayaw ng digmaan na ngayon ay naging awit ng pag-ibig. Halimbawa, ang Mutya ng Pasig ni Deogracias del Rosario at Nicanor Abelardo. Pangapat, ang dalit o imno. Ito ay awit ng papuri, luwalhati, kaligayahan o pasasalamat na karaniwang inaawit bilang papuri sa Diyos. Halimbawa, ang himno ng San Francisco ng Mabini, Batangas. Panglima, ang Oyayi o Hele. Ito ay awitin para sa pagpapatulog ng bata na naglalaman ng bilin. Halimbawa, ang Dandansoy. Pang-anim, ang Talindaw. Ito ay awit ng pamamangka o pagsagwan. Halimbawa, sagwan tayo'y sumagwan, buong kaya'y ibigay.
At pang-anim, ang Diona. Ito ay awit ng pag-ibig, ngunit madalas ginagamit sa kasalan. Halimbawa, ang Diona na isinulat ni Raymond Pambid. Pangalawang kaalamang bayan o folklore ay ang alamat. Ito ay mga pasalitang panitikan tungkol sa pinagmulan ng iba't ibang bagay. Ito ay tumutukoy sa pinanggagalingan ng isang pook, kalikasan at kaibathala. Nagbibigay ito ng mga aral sa mga mambabasa. Halimbawa, ang alamat ng pinya. Ang pangatlong kaalamang bayan ay ang pabula. Ito ay isang maikling kwentong kathang-isip na tumatalakay sa mga aral sa buhay ng tao. Hayop ang mga pangunahing tauhan. Halimbawa, si Pagong at si Matsing. Pangapat, ang epiko. Ito ay pasalitang anyo ng panitikang hinubog ng iba't ibang Pilipino. Ito ay pasalaysay na nagsasaad ng kabayanihan ng pangunahing tauhan na nagtataglay ng kapangyarihan na kadalasan ay galing sa Diyos o Diyosa. Halimbawa ng epiko ay ang Hudhud ni Aliguyon o epiko ng mga Ifugao. Panglima, ang kwentong katatakutan o urban legend. Hindi mawawala sa umpukan sa kanto ang kwento tungkol sa mga kababalaghan sa isang lugar na naglalayong takutin ang tagapakinig. Halimbawa, ang Snake Man ng Robinsons Mall. At pang-anim na kaalamang bayan ay ang pagtitipon. Ito ay ang paggunita o pagdiriwang ng isang natatanging okasyon. Halimbawa ng mga pagtitipon ay ang kasal, binyag, pista, Eid al-Fitr ng mga Muslim. Tandaan na ang kaalamang bayan ay isang mahalagang bahagi ng kultura na tumutulong sa pagbuo ng isang komunidad at sa pagpapanatili ng mga tradisyon na nag-uugnay sa mga tao sa kanilang kasaysayan at kalikasan. Maraming salamat po sa pakikinig.